Yan guys, magnanakaw tayo ng bayabas. Guys, oh, liit. Hinog na. Alam nyo ba guys, nung elementary ako, hindi ako pumapasok sa school. Nangunguha ako ng bayabas. Daming bunga guys. Ano? Maliliit nga lang. Ano, may hinog na. May nakita kong ano guys, ampalayang ligaw. So hindi na ako bibili ng ampalaya. Pag bumili akong munggo, sasahog ko. Pakita ko sa inyo guys. Ano guys, oh. Ampalaya yan oh. Yan pa oh. Ampalayang ligaw. Yan guys, oh. Yung sa bag ko. Ang daming bunga guys, oh. Oh, ang kapal. Kapal ng bunga oh. Oh. Kaya lang iba ano, overripe. Mas gusto ko yung ganito, yung katamtaman lang. Yung overripe siya. Overripe na yung ganyan, oh. Guys, bye bye.